Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So ako po pala to si Madam P at ito yung aking reading para sa mga Aquarius. Take only what resonates. So i-check mo yung sun sign mo, moon sign, rising sign mo dahil maaaring ito yung magbigay ng messages para sa'yo. Okay? And ang pag-uusapan natin dito sa reading na ito ay yung full moon, ano, na magaganap ngayong November 16. Yung iba sa ibang lugar, November 15. So bahala ka na kung kailan mismong araw yung full moon kung nasaan ka. Okay, i-check mo na lang yan. And maganda kung iwa-watch mo rin yung ibang sign mo, especially yung rising sign mo, sun sign mo, moon sign mo, at yun ang maaaring magbigay ng messages para sa'yo. If you want to book a personal reading, eto dito na lang sa ifa-flash ko sa screen. Ayan, dito ka pwede mag-message, TikTok, Facebook page, at Gmail. Ayan, hindi ka makaka search ng Madam P sa Facebook page namin. Hindi mo siya madaling ma-search, kaya ang i-search mo yung may mga hashtag. Okay, so start na natin. Sana mag-comment ka sa baba, ma-appreciate ko yan. Nagpapakita yan ng malaking suporta. Aquarius, okay. So itong full moon kasi, nagbibigay siya ng either new beginning, ending, or changes sa buhay ng tao, no? At ito ay maaaring ma-experience mo within the area of your home. Ayan, or yung roots mo, yung pinagmulan mo, pinanggalingan mo, maybe even your family. Yung mother mo, ayan, pwede magkaroon ng mga bagay na malaman ka or malaking pagbabago regarding you and yung relationship mo with your mother. Yung iba, possible din that if ever, no, na ikaw ay wanting to be a mother or gusto mo magkaroon ng anak, there's a possibility around this time na malaman mo yung mga bagay na yon, or magkaroon ng big change sa body mo regarding dito sa ikaw being a mother, okay? And some of you, there's a high chance na maraming message ang maipakita sa'yo through your dreams, through your subconscious mind around this time. So, i-notice mo ito, wag mo ito isawalang bahala, itong mga panaginip na to, itong mga sinasabi sa'yo through your dreams and alam mo yung daydreaming, kind of dreaming na rin yun eh. This is how your subconscious mind, kung paano siya makipag-communicate sa'yo through that daydreaming or literal na pananaginip. So, i-notice mo yun or pagtuunan mo ng pansin yun.
Okay, so Aquarius, pwedeng yung iba sa inyo lalo na, no, kasi pwede magkaroon ng changes regarding sa'yo, sa home mo na maging dahilan kung bakit parang magkaroon ng pagbabago pagdating sa iyong work or career, especially na may kinalaman nga sa nanay or mother or ikaw, if you are being a mother or you became a mother, so of course, magkakaroon ng changes or pagbabago regarding sa career mo. Yung iba pwedeng might end up a career or a work dahil kailangan ng mas mag-focus sa home. And also at the same time, might be there's big ending na possible na mangyari sa'yo. Maybe whatever happened in the past, this is the time na kailangan i-end mo na yon, tapusin mo na yon. A lot of transformation and healing for you. If ever na nakakaramdam ka ng emotions or feeling na you need to let go of something, now is the time na pwedeng mangyari ito or gagawain ito. No, kailangan na tapusin yung isang bagay, kailangan nang i-let go yung isang bagay na lalo na nawala na. Ayan, so also for some of you, pwede mag-benefit ka sa mga bagay na sabihin na natin inilet go na ng iba, like mga second hands or mga sabihin na natin mga ukay, yung mga ganun. Yung parang hindi na pakikinabangan ng iba pero para sa'yo it's something na pwedeng mapakinabangan or pagkakitaan mo pa. So, maaaring mag-benefit ka dito. And maybe some of you, there could be changes pagdating sa home. Pwedeng yung iba lilipat ng tahanan, may paglipat ng literal ng bahay, ano? Paglipat ng bahay or pagbago ng something na may kinalaman sa bahay, maybe changing your renovation or paglilinis ng mga kasulok-sulukan ng tahanan para mag-make room sa mga bagong opportunity, bagong swerte sa buhay mo. Which is maganda talagang gawin yun pag full moon para magkaroon ng completely ending sa mga bagay na wala ng purpose sa buhay mo. To make room naman para sa mga bagong opportunity na paparating sa'yo. Yeah, of course, halimbawa may isa kang gamit na hindi mo na pinakikinabangan kaysa nandyan lang naka-stock, no? Maganda itapon ito kasi pag once na na-free na yung space, na-free na yung room na yon, makikita mo ay parang ang luwag, parang maganda maglagay dito ng ng something na pwedeng makatulong sa akin financially. Ayan. So, yung iba ganon. Medyo, the more na mas marami yung gamit sa buhay mo na hindi mo na ginagamit, the more na parang crowded yung bahay mo, na crowded yung isipan mo, yung utak mo, yung emosyon mo. So, mas maganda na tanggalin na ito. And during this full moon, pwedeng maisagawa ito kasi the area na talagang tinatamaan ng full moon sa'yo is the area wherein may kinalaman sa iyong home. So, a lot of transformation na may kinalaman sa home and also with regards to your mother. Ayan. So anyway, heightened ang emotions natin around this time. Be careful yung iba sa inyo. Huwag ka magpadala sa emosyon mo. Kung ikaw ay masama ang loob, huwag mong ilabas agad-agad or better yet, pagpalipasin mo muna bago mo saka mo i-open yung mga nasa isipan mo, emosyon mo. Kasi high chance during full moon talaga malalakas ang emosyon ng mga tao and there could be possibility na magkaroon ng pag-aaway or pagkakagulo na may kinalaman sa home, family, and or mga tao sa tahanan ninyo or your mother. Anyway, bubunot na ako ng card for you. Messages para sa'yo, Aquarius. Messages para sa'yo, Aquarius. Yeah, you do have here the Five of Swords, the Ten of Cups. Okay. The Emperor. So, it's time for you na mag-focus sa mga bagay na, you know, you being the Emperor, nakikita natin you are someone no, na parang you are a leader. You are someone na kaya mong bumuo ng something according sa kung ano yung maisipan mo. Pero yung pagbuo na yon, there's something here na kailangan mong baguhin or tapusin muna bago mag... Sabi ko nga, kanina ko pa binabanggit ang binabanggit. Kung may mga bagay sa buhay mo na nawala, natapos, at umalis na, maybe it's time for you to mag-focus sa mga bagay na nandyan pa at ano yung mga bagay na dadating pa sa buhay mo. Pero yung iba, if you're not welcome sa mga bago, Like for example, new relationship, new people in your life. Kung hindi ka welcoming or hindi mo pa gusto ito, it's okay. You can focus on money. Mag-focus ka sa pera mo. Makinig ka sa mga advice sa'yo. The way I see this, ikaw ang gagawa ng paraan para you are already awakened. Nagising ka na sa buhay at bagay sa buhay mo na dapat mong pag-focusan at kung ano yung mga bagay na dapat kinakalimutan na lang, no? Masakit man, mahirap man, pero minsan yung mga pagbabago na yan sa buhay mo, may purpose yan, no? And mas maganda talaga na i-let go mo lang kasi yung mga bagay na nawala na, ibig sabihin tapos na yung purpose nila sa buhay mo. And yeah, ikaw ang makakagawa ng paraan na umalis or tumapos sa sarili mo ng mga bagay na nagpapahirap sa'yo by being just happy, focusing on the things na makakapagpasaya sa'yo rather sa mga bagay na nawala sa'yo. So that's it for now. Thank you for watching. Again, if you want to book a personal reading, feel free na mag-message dito sa aming account. Ayan, TikTok, Facebook page, Gmail available, palm reading, astrological reading. If you are willing to wait, guys, kasi unfortunately marami ang naka-line up ngayon. That's not unfortunate, by the way. It's fortunately, marami naka-line up ngayon. Marami ang gustong humingi ng gabay sa akin. So, natutuwa po ako kasi nagtitiwala kayo sa akin. Pero if you're willing to wait, feel free na mag-message sa amin. And may mga admins ako na magbibigay ng, magsasagot sa inyong inquiries. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.